Kasado na ang Joint Force o alyansa ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas CMD.
Kaugnay nito, nais nga bang buhayin muli ni Pangulong Bongbong Marcos ang UniTeam na minsang nagpanalo sa kanya nitong 2022 elections? Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Aileen Taliping.
Muling bubuuin ang UniTeam para sabay-sabay na magtulungan tungo sa pag-angat at pag-unlad ng bansa. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos saksihan ang lagdaan ng alyansa sa pagitan ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas CMD sa Makati City nitong Miyerkules. Sinabi ng Pangulo na sa pamamagitan ng pagkakaisa ng mga partido ay sabay-sabay na abutin ang adhikain para sa ikabubuti ng bansa at maisulong ang pag-unlad ng Pilipinas. Matatandaang nung nakalipas na presidential election ay naitatag din ang UniTeam sa pagitan ng partido ng Pangulo at ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ng Pangulo na hindi maipapatupad ang mga pagbabago sa polisiya ng gobyerno kung walang suporta ang lehislatura, kaya malaking bagay ang alyansa para maisakatuparan ang mga adhikaing pagbabago ng administrasyon. Binigyang diin pa ng presidente na upang matupad ang pangarap nito na wala nang magugutom na Pilipino, kailangan ang pagkakaisa upang sabay-sabay na iangat ang buhay ng mga Pilipino. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.